Magandang araw mga kabutingting, ano, may gagawin na naman tayo dito. Ang gagawin natin dito ngayon, isang Click one two five. Ang problema ng motor na ito, napaka-basic lang. Hindi gumagana yung kanyang speedometer sensor kahit uh, ikutin natin yung gulong o kahit nire-rev natin yung makina. Umiikot ng kanyang gulong, umaandar na siya, pero ganyan makikita nyo umiikot na, pero hindi pa rin, uh, walang reaksyon yung kanyang panel gauge. So dito mga kabutingting, ipapakita ko sa inyo kung paano natin gagawin na hindi na kayo gumagastos ng malaki. Sa mga mahilig mag-D I Y dyan, maaari nyong sundan yung ating video. At sa mga aspiring mechanics, maaari nyo lang sundan ating video at ituturo ko sa inyo kung paano natin gagawa ng paraan o solusyon ang mga problemang ganito sa inyong mga motor. Dito, sinusubukan muna nating paandarin uli yung kanyang makina. Ayan. Ayaw pa rin gumagana ng kanyang speedometer. Kahit iniikot na natin yung kanyang gulong, ganyan, kahit paabante o paatras, uh, automatic na yan na magbibilang. Pero sa ginagawa natin, walang response. Kahit na nagrevolusyon pa tayo ng kanyang makina o maandar ng kanyang, kanyang gulong, hindi pa rin nagre-response yung kanyang panel gauge. So unang-una dito mga kabutingting, ang gagawin natin, kailangan mo nating tanggalin yung kanyang airbox.
So dire na nato makita, no, ang iyang
Pagkatapos natin matanggal yung kanyang airbox, dito makikita natin yung kanyang speedometer sensor.
ang iyang sensor. Sensor sa speedometer, tawag nato digital sensor.
Sa ilalim ng, ah, sa baba ng ating shock, rear shock, nandyan nakalagay yung ating speedometer sensor.
Baklat kini wire kay malusot. Atong lantaw kay kini mga buntot ng mga tao makita.
So dito makikita tayo na may isang wire, bali isang kumpol ng wire, bali tatlo yan ang nagpa-function ng ating speedometer.
Ato makita nga wala diri sa ilalom kay lata dapit ang ilalom gawas na siya tapad tapad siya.
Diyan kasaga, ah, kadalasan sumasayad yung ating wire sa medyo sa katagalan na nagkakaroon na ng uh, friction.
Gawas na siya.
So uh, ma dahil sa sayad, ayan, mapupunit na yung kanyang mga wire.
Lisod-lisod trabaho Oo, so dire makita nato
Makikita natin dyan. Tatlo lang ang wire dyan.
panit na gid siya.
Napakadali lang yung sundan at maaari yung kayo lang ang gumagawa.
Dire banda bayan
Ang unang gagawin natin dyan para hindi kayo malilito, ay check mo muna kung ilang wire yung naputol.
So ang ato dire digital na sensor sa speedometer cable, no, nagtutusan siya sa ka wire.
Pero dito sa aking tinatrabaho is yung tatlong wire talaga ang naputol, kaya uh, medyo ayaw na talaga gumagana ang lahat.
Ah, usa ka positive, uh, duha ka ground,
So ang gagawin natin dito para hindi kayo malito, uh, iisa-isahin natin yan, dugtungan ng wire.
ka wire. So putol kita to basta kita nato dire, tulo ka wire gid
So ang ginagawa natin dyan para hindi kayo malito, <clears throat> iisa-isahin muna natin.
Black.
Color coding lang tayo mga kabutingting kapag nagdugtong tayo ng wire kasi hindi naman tayo malilito dyan.
White. Uh,
Tatlo lang yan. Isa-isahin mo muna ang pagdugtong.
motor ni atong bayad sa
Pag ginagawa natin dyan, pinapalitan natin ng wire, medyo hinabaan natin ng konti.
resulta ng trabaho ay overall.
Tapos, ah, nilalagyan natin ng spaghetti tube. Ganyan.
So dito sa spaghetti sa baba.
Bago natin balutin ng electrical tape. So, yan yung finished products natin. Tapos na yan.
So, testing
So, testingan na natin kung gagana na ba yung ginagawa natin.
so ito
Ayan. Pag-andar ng ating makina, yan, umaan, uh, gumagalaw na yung ating speedometer.
welcome. Kita na nato no, na-function na siya. So,
So, basic na basic na po, kailangan natin mapagana yung ating speedometer kasi dyan po nagbe-base yung ating makina kung kailan tayo mag-change oil.
okay.
Uh, gaano kahaba na yung takbo ng ating belt sa ating trip one at saka trip two.
Palihog pa
At kung kailan tayo dapat mag-change oil. Kaya importante po na pagana yung ating speedometer gaya nito at ma-repair natin.
Tapos na to na basta
Yan na po yung ginagawa natin.
basta na to.
Nabalot na natin ng electrical tape.
Pwesto.
Naayos na natin. Naibalik na natin sa dating pwesto yung wire ng ating speedometer sensor.
Ana ni ana ni number number ang imong motor mudagan.
At gumagana na rin yung ating panel gauge.
Na, nindot na lang tao no. Ganahan na ta maglantaw.
Paalala muli mga kabutingting, kailangan po talagang gumagana yung ating speedometer para may basihan tayo kung kailan tayo magpapa-change oil at kung gaano kalayo na yung tinakbo ng ating belt.
Starter.
Napaka-importante po ng ating speedometer dahil dito po nagbe-base yung ating makina sa kanyang mga maintenance.
Nator day kadali ang pagtrabaho sa
Hanggang dito na lang po ating video sa araw na ito.
speedometer. Nga di na mapasok sa mga
Sana may natututunan kayo sa ating video.
Aerox, P C X, sa mga speedometer sensor nga diri sa ligid sa atras, ani on ra day pagtrabaho.
Maraming salamat po sa inyong lahat at sa mga subscriber ko, sa mga bagong subscriber ko, maraming salamat po sa inyong suporta ng ating channel.
Bigyan nyo sa video, put nyo like, share, follow.
Shout out po sa inyong lahat at God bless to all of us.
Daghang salamat. Mga gwapo tang tanan. Bye-bye.